Ito yung tatlong reasons kung bakit kailangan mo maging open na magnegosyo habang nagtatrabaho ka ngayon. Number one, sobrang taas na ng mga bilihin ngayon. Ibig sabihin, sometimes, no, unless malaki talaga yung sweldo mo, pero sa panahon ngayon, no, sa sobrang taas ng bilihin at sa sobrang bagal ng pagtaas ng sweldo, nabibitin talaga yung sweldo natin most of the time. Kaya nga, ito yung reason kung bakit kailangan mo magnegosyo on the side, okay? Pangalawa, sa panahon ngayon, wala nang tinatawag na stable job, especially nung nangyari yung pandemya. Imaginein mo, ang daming kumpanya na nag-close, ang daming taong nawala ng trabaho, mga stable na mga jobs, hindi na siya stable. Kaya nga, make it sure na maging open ka o magnegosyo. Hindi mo kailangan mag-resign, okay? Pangatlo, again, hindi natin alam kung kailan tayo magiging healthy. Ibig sabihin, yung puhunan natin pag nagtatrabaho tayo is yung health natin. And wag naman sana mangyari, pero kung wala kang negosyo, wala kang business na gagawin mo habang nagtatrabaho ka, pag nagkasakit ka at nawalan ka ng trabaho, automatic lugmok ka agad. Doon tayo nagkakautang-utang. Kaya nga mas maganda na habang healthy ka pa, habang kaya mo pa, maging open ka na magnegosyo on the side. See you on the next video.